Kumakalat na naman ang pagbubuntis ni Maine Mendoza. Wala nang dala kay Alden Richards. Biglang umingay na nga na naman ang mga bali-balita ang pagbubuntis raw ni Maine Mendoza. At dito ay damay na ang magkabilang partido. Ang bali-balita kasi dito ay pati si Ria ay nagsusumamo na kay Maine Mendoza para pagbigyan lamang sila. Ang mga ganitong balita ay hindi na bago dahil dati pa lamang ay nangyayari na ito kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kung matatandaan nyo, marami din ang mga kumalat na balita patungkol sa pagbubuntis ni Maine Mendoza kay Alden Richards. Ngunit ang kaibahan dito ay napakaraming resibo ng inilalabas ng buong AlDub Nation pagdating kay Alden Richards. Ngunit bakit ngayon ay nagsimula na naman ito at natuloy? Sa dami nga ngayon ng proyekto ni Alden Richards ay hindi na ito nakakabigla dahil damay na rin dito si Alden Richards sa mga panggagamit sa kanila. Bagamat maliit lang ang partisipasyon na ginagawa dito ni Maine Mendoza dahil wala naman siya ditong pwedeng gawin kung hindi manahimik lamang. Ngunit ang maganda dito ay hindi rin ito pinapansin nila Alden Richards dahil damay-damay na rin sila dito pagdating sa mga ganitong balita. Ayon kay Facundo Ilustrado, basta magsabi lang si Maine Mendoza ng totoo ay barado na ang mga naninira sa kanila dahil kahit kailanman ang pagsasabi ng totoo ni Maine Mendoza ay hindi kailanman matatalo ng mga fake news ng kabilang mga barangay. Dahil kahit ano pang gawin nila, kung totoo ang sinasabi at nararamdaman ni Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa, ay hindi ito maaaring matalo ng mga gawa-gawang kwento, lalong-lalo na ngayon na kontrolado na rin ni Alden Richards ang samahan nila dahil sa estado ng karir nito ay marami na ring nakikinig sa kanyang boses. Hindi tulad dati na hindi pa sila sikat ay hindi man lang nako-cover ang mga interview nila at gusto nilang sabihin sa publiko. Ngunit ngayon ang mga mata ay nasa kanila na. Talagang dito mo malalaman na kayang-kaya na nila ito ipagtanggol ang isa't isa sa mga bashers na gustong sumira sa karir nila.
Kahit ano nga ang paninira na gawin kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi eepekto yan sa two-blooded ADN dahil yan talaga ang may alam kung ano talaga ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kahit ano pa ang paninira sa kanila ay hindi na ito paniniwalaan dahil dati pa lamang ay ginagawa na ito sa kanila at talagang hindi ito pinapansin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dati pa lamang ay napakarami na rin na ibinabato kay Maine Mendoza at Alden Richards. Bakit ngayon nagtataka kayo kung bakit napakatatag na ng relasyon nila? Dagdag pa dito, hindi basta-basta masisira si Maine Mendoza at Alden Richards dahil sa napunla nila na pagkakaibigan sa simula pa lamang. Ang pagkakaibigan ay simula ng magandang relasyon dahil diyan nagsisimula ang matibay na pundasyon ng relasyon ng pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Napapansin nga yan na talagang sa simula pa lamang ay alam na natin kung ano ang destinasyon ng pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ngayon na napakaraming bashers ang umuusig sa kanila. Ngunit nananatili pa rin ang pagmamahalan at tiwala nila sa isa't isa na napakahirap naman makuha sa ibang mga love team na talagang tinapatan si Maine Mendoza at Alden Richards at ang kanilang AlDub maichard. Diyan mo makikita na talagang solid ang pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards, hindi lamang sa panglabas kundi sa panloob. Marami kasi ang mga love team ngayon na puro panlabas lamang ang tinitignan, ngunit pagdating sa pangloob na relasyon ay wala ito. Yan ay ang nakita natin kay Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang ng Eat Bulaga. Makikita mo talaga na hindi lang panglabas ang kanilang relasyon, ngunit pati ang saloobin nila at tunay na nararamdaman sa isa't isa. San ka ba naman nakakita ng isang love team na merong mga sekretong tinatago sa isa't isa? Ang katibayan dito ay ang sulat na ginawa ni Maine Mendoza para kay Alden Richards na hanggang ngayon ay hindi pa rin alam ng buong True-Blooded AlDub Nation ang nilalaman. Dahil nga sa nasabi ni Maine Mendoza na for your eyes only lang. Ang ibig sabihin nito ay talagang sa una pa lang ay meron ng relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil kung si Maine Mendoza at Alden Richards ay pa-showbiz dati, ay dapat ipinagkalat na ni Alden Richards at Maine Mendoza ang liham na binigay ni Maine Mendoza.
At ang maganda pa dito, sinagot ito ng tahasan ni Alden Richards at sinabi na hindi pwede niyang ilabas ito dahil para sa kanila lamang ito ni Maine Mendoza. Diyan palang makikita mo kung gaano nakatibay ang relasyon ni Maine Mendoza noon pa lamang at ngayong pilit sinisira ay talagang hindi kayo magwawagi. Talagang ito ang nagustuhan natin pagdating kay Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na sa mga panahon na napakaraming bumabatikos sa kanilang dalawa at lalong-lalo na ang paninira sa kanila. Hindi nila ito pinapansin na tama namang ginagawa nila dahil araw-araw na yata ang paninira at paggawa sa kanila ng issue. Mabuti na lamang ay nasanay na rin sila dito. Kung dati-rati ay lagi nila itong pinapatulan, ay ngayon naman dapat ay alam na nila ang gagawin dito. Sa dami ng issue na ikinabit ngayon kay Alden Richards sa mga babae na wala naman siyang kinalaman, ay talagang hindi niya na ito pinapansin. Minsan nga ay pinapatulan niya na lang ng pabiro, katulad na lang ng kay Kathryn Bernardo. At magugulat kayo sa sasabihin kong ito. Ito ay nangyari lamang ng iisang linggo. At ganun din naman kay Maine Mendoza. Kaya kahit anong gawin pa ng mga arming at ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards, hinding-hindi ito paniniwalaan ng mga true-blooded AlDub Nation na alam na talaga kung ano ang pinagdaanan dati ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kaya sorry na lang sila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
To keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in, let me in.